Banak yun, banak.
Laki ng banak oh.
Banak. Oh, lalabas pa. Oh, lumabas pa yung banak, tatalon po. Tatalon pa yan.
Yan. Tayo eh. Dali.
Nakakatalon yung anak doon kanina, laki.
Saan? Doon? Ayun na pala, may banak daw doon, doon.
Ang dami. Ano, tinulong ko to.
Nandito tayo, no? Pag ano, sa may gawain na yun, no? Sam? Sam. Yun, no? Sa may gawain, pag ano, no? Tapos pag ano, gawain, tapos pag ano, no?
Yan naman, galing. Hmm. Ang lalaki. Balat-balat talaga ng mga kalbo.
Ayun si Tropa, andun isa oh. Hinihila na yung ano. Hinihila na yung lambat. Patabi. Tingnan natin kung ano. Nakadali ba.
Agos? Agos-agos?
Andyan.
Banak yan, banak.
Kasi yun, meron na ron mga ano, mga tropa pits. Laki no, no? Naku, nakawala na. Banak. Nakawala na yung banak. Laki sana ng banak, no? Yun, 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 yun. Ang laki sana nung isa kanina, no? Banak, no?
Parang dito eh. Yung dalawa. Wala. Yo, yo. Laki oh.
Ang laki.
Oh, banak. Banak yan, banak.
Ang laki ng banak, oh.
Banak. Oh, lalabas pa. Oh, lalabas pa yung banak. Tatalon pa. Tatalon pa yan.
Nice one, nice one.
Yun, mabuti na habol ko sa sipa, oh.
Nahuli mo. Sino yan? Nahuli mo eh.
Oo.
Nakawala yan eh. Sino yan? Nahuli mo eh.
Ang laki ng banak.
Yung isa, ah, nakawala tuloy. Hindi man kami nasalo ang dami. Dalawang ako sana eh.
Ayun.
Ano ito, Mabi?
Hmm, nahabol lang.
Do. Nawala, hinabol niya. Ah, pagsipa.
Naabot ng sipa ko, eh. Yun.
Happy na.
Nasaan yung isa? Dal- dalawa yun, eh.
Wala. Nakawala.
Nakawala rin yun. Dapat pala inangat na yung dulo, no?
Ito pangalawang lambat, pangalawang latag. Ito. Sayang hindi ko nakuna, namatay, napindot na basa ng tubig yung ano, cellphone. Yung pagsipa ko ng ano, banak. Pero yung paglundag nakuhaan ko, yung pag ano mo, paglangoy mo. <laughs> Ay. Sayang. Tingnan natin ito, baka makadali pa ng marami-raming banak. Ang sarap dito. Parang akala nila sa probinsya kami. Wala ano. Sa Metro Manila kami, ano. Yung mga building niya, Makati. Yan. Yan, Makati. Nasa Metro Manila lang kami, mga tol. Hintayin natin yon. Pangalawang area. Sayang kanina yung pagsipa ko talaga eh. Nawala lang eh. Kakahabol namin sa banak na yun. Napindot pala yung nabasa pala yung cellphone. Bumalik sa ano. Okay, okay. Pangalawang area. Handang-handa na si Camilo yo. <laughs> Baka lulundagan na naman kami ng ano eh. Banak eh. Tingnan natin sa may bulsa kung ano. Ah, ito nga yung bulsa. Lapit nga ng bulsa nito.
Lapit lang.
Jen, tulungan mo hila ganun oh. Hila. Hindi ba mabigat? Talagang dinive ni kami na yung banak. <laughs> Meron yan.
Ito ano, na sa butas yan eh.
Labog nung bang anong ano, nung dalawang malaki na sinipa mo kanina na ngayon, bala. Ang bala kaya na ako, pagtatakbuhan ng mga kasama isda.
Hmm.
Tahimik yari baga, isang isang ano lang. Hindi tayo tara, maghulog tayo. <laughs> Nakawala, maliit lang. Hindi rin, mga ngaon ulit, mga ngaon. Maya maya ulit. Timing wala. Maya maya konti ulit, ang dali. Kasi gundaan mo, wala na. Yung mga takbuhan. Ang tilapia napakalap.
Sampahan din.
Ang tilapia napakalap. Mamaya ulit.
Malapit nga lang.
<laughs>
Hirap kasi ilayo kasi nandito sa bulsa yung <laughs> diyan ka humila tapos nandyan yung bulsa. Mabigat.
Ano, marami doon?
Ha?
Layo na layo ko.
Dalawang piraso.
Oh, Ariana ko na, dalawang piraso eh.
<laughs> Kaya nangayaw kami.
Kanina, tatlo. Dala kay tatay, tatlo. Wala pa isa. Hindi rin pagtahimik kasi nagbabalikan eh. Tapos yari si tatay isang ano.
Ipon sila, nag-ipon. Ito, madami na.
Ipon. Ganun yan eh. Ay, may, may, sa ilap niya yan.
Lalaki oh.
May malalaki eh.
Sa ilap niya yan.
Mga malaki.
Kasi pag nananahimik, pag nanahimik kayo eh, umpok-umpok na naman yan.
Ay! Tatakas ka pa. Dito na huli ka eh.
Mamaya ulit, nga kung teta mo, makikita mo sa ano na naman. Wala na yun, nabulabog niyan. Ang tilapia ay napakita. Hinamul, isund, isunda ng isang ano.
Ay!
Nabinta na sa isda niya, no? Wala pa laman, oh? Sinaya, oh.
Anong wala? Tingnan mo.
Ay, no, sa bangka.
Isang araw ng kahatak, wala man laman. Saan kami doon magbinta? Kaya wala man doon nabili. Wala rin kaming ibibinta.
Buti pa nga dito kay mayroon. Ay, wala na karoon.
Ngayon lang, kanina wala.
Ay, nagpapahuli dito ganitong oras eh. Sabi, ganun, ganun to din. Hanggang alas diyes. Naiyak nga na nga yung mga buyer ko eh. Hindi na sila makatikim ng tilapia eh. Si Marie nga, panay tawag sa akin. Ibigay ko, walang isda.
Kajackpot din ano.
Oh, mga pakan. Oo.
Bagsak.
Ay, kung pinainom pa naman eh. Kuya Sam ng dalawang ano eh.
Hindi nga, hindi pa nga na, hindi pa nga na, hindi pa nga na nabawas sa M P. Hindi kasi ininom nila eh.
Pare.
May, may halo, may halo.
Ano na yun?
Ito, no? Nakahiga lang din yung M P. Wala mang, wala namang nangursunada sa M P.
No, ano yun, ano? Oh, isa't bang, ganun lang yung bawas isa.
Kajackpot din, pahapon na.
Walang, walang nangursunada sa M P.
Kaya na wala talaga eh.
Isang kahon ba naman yung birthday eh?
Babad mo.
Oo, babad.
Ano, tali mo doon, oh.
Babad sa tali mo, bakawalan mo ah.
Baka mamaya, yung bunga nga hindi mo natali.
Ay, po.
Sabi, goodbye.
Kuhanan ka niyan. Bye-bye.
Sa para sa ball.
Para di siyang walang, walang kawala.
Ano ba?
Una, sinaangat yan eh.
Saan tayo doon? Kabila?
Doon doon sa may kawayan.
Sa kawayan?
Hmm. Kalahating timba.
Parang dalawa.
Si Dins oh. Angat mo nga, Dins. Jackpot din oh, pahapon na oh. Tapos pakawalan mo na lahat.
<laughs> Sama. Nagpakahirap ka, tatay, wag ano, mawawala pa lahat. Nagpakahirap ka magulog. Sabi mo sa'yo eh. Kaya inaakit kita. Oo. Inukakit ko sa kanya, tawa ko, matik. Yan eh, alam mo, ang tilapia, napakailam niya. Paano yun mo, pakalmahin mo. Sabot mo yung pagsauli niya, na mamaya ulit.